Kaya po tayo makalwalhati.
Ano pong pangalan ni Ninay?
Bahala, tapusin tayo ng malwalhating hapon ulit.
Ano
Biyayaan tayo ng marami.
anong pangalan po ninyo?
Ah.
Anong pangalan po ninyo?
Nita.
Anita? Nita? Apelyido?
Ah,
Apelyido?
Bangkoro.
Ha?
Bangkoro.
Bangkoro?
Yung asawa ko. Patay na, matagal na. Nabangga yun.
Ah, Nita Bangkoro.
Matagal ng Nita Bangkoro.
Nita, Lita.
Nita.
Nita.
<laughs>
Sa Taal daw siya na uwi. Patay na pala ang ano, patay na pong asawa ninyo.
Bata pa ako eh, matagal ng panahon.
Na disgrasya, na disgrasya. Tapos ilan ka anak niyo?
Ah,
Ilan anak ninyo?
lalaki.
Tatlo.
Apat kasi ay napatay yung anak ko. Panganay ko, namatay yung nagbibigay sa akin. Matandang binata.
Bali ilan ngayon ang buhay na anak mo?
Tatlo.
Tatlo. Nasa Taal din nakatira.
Nasa Pangasinan, patay na rin naman.
Pangasinan?
Wala. Nagtatricycle lang ang gayang kaunti. Wari ka anak ko.
Oh. So bali ikaw, nauwi ka ngayon sa Taal.
Ah,
Sa Taal ka nauwi.
oo, nasa kaya ko. Pinagtatanong ko kung saan nasa kaya.
Nasakay ka. Oh.
Pababa na rin talaga.
Sige po nanay, yan lang po muna. Gawa ng wala pang kuwan. Wala,
Ay, nung una, pag nakaka...
wala pang grasya maayos-ayos. <laughs> Oh.
Oo.
Baka makahingi ka doon sa iba.